Ulam na to for today is isda. Yan. Prituhin. Tcharan! Yan. Mm. Prituhin muna natin bago sabawin. Kuha tayo ng tinanim natin na alugbati. Ito. Yun. Pitas-pitas na. Mm. Tanggalin natin yung mga talbos. Ito, talbos. Yung dulo niya. Ay, nahulog. Pa. Ano? Ito. Ito yung dulo, yung talbos. Tanggalin natin. Para tutubo ng marami. Ay, ah. Tutubo na tutubo to. Yun. Ha? Kunin natin yung dahon. Goods. Hmm. Diba? Tcharan. Dami na. Malaki, mataba. Kaya tinanim ko. Parang thirty ata to. Pag bumili ka dun sa ano, palengke, thirty or twenty-five. Ito, libre na. Goods na. Di ba? Oo. Nagbula. Ang init ngayon sa labas. Panay, summer. Yan, palayan yan, no? Wala lang palay. Damo nang natira kasi hinarbis na yung palay. Anong company dito sa Taiwan? Dikit-dikit. Ito yung company namin. Yan. Nasa likod yung dorm namin. Pero dugtong lang yung company. Yung dorm.
Ito yung ano namin. Kus kusina, kusina. Kwarto. Lutuan, C R. Chereng, dumi. Ito na, naprito na. Tapos na. Luto na. Hmm, ulam. Ale na hilaw, hinaluan ng itlog. Dilis na tuyo. Ito ang sinabaw. Tapos luto na Indonesian. <laughs> Kain na na.